Good morning! Ah, good, good afternoon pala guys. Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. So narito po ako sa Châtelet. Punta ako doon sa ano eh, sa isang bank. <laughs> Ayan, napakita ko sa inyo yung maganda, magandang ano din to place. Karamihan dito mga tourists na napunta. Bali, tumira din ako dito nung kasama ko dati yung ex-husband ko. So, malapit po ito sa Georges Pompidou. Ayan, pakita ko po sa inyo yung view. Papasyal ko kayo dito sa Châtelet. Nasa Place sa uh, Place Fortune po ako. Saint Fortune. Ayan, ayun. Place Saint Fortune. Châtelet. Bali, line one, R O R, R O R A, Châtelet. Yan. Ayan po. Sa tayo liliko. Tayo liliko sa ano. Ah, sige po, papakita ko po sa inyo guys. Stay tuned. So ayan po. Doon sa dire-diretsong yon ay yan yung ano, Georges Pompidou po. Bibliothèque ng Georges Pompidou. Bale nung nineteen ninety-one, nag-aral ako dyan ng French. Meron dati niya ng free ano, na pwede kang makinig ng mga video ng mga ano, French lesson. Ewan ko ngayon kung meron pa. Sorry. Bali, tambayan ko yan dati noon nung bago pa lang ako dito sa France, sa Paris. Ayan, marami dito mga ano, restaurants na hindi naman kamahalan. Dahil ano, maaga pa. So, mga kwan. At saka, weekdays nga, Friday, mamaya siguro mga five P M, marami na yung mga happy hour. Ayan. So, dyan tayo pupunta guys. Iikutin natin ang Paris. Hindi kasi may pupunta lang naman po ako. Bali, nagpadaan lang ako dito. Bali, doon ay Saint-Eustache. Doon ay Saint-Eustache. Ayun doon. So, may K F C dito. Dati puntahan yan guys ng mga Pilipino. Dahil wala pa masyadong K F C noon. So, dati mga, mga Pilipino, mga ba, mga, yung mga noon pa ay dito napunta. Bali, tambayan din dati yan ng mga Pilipino. So, dito dahil napunta ko dyan sa restaurant na yan, dito nabudol ako guys sa bangko na yan. Kasi, hindi ko alam yung mga ano, mga, kung ano mga nambubudol dito guys. Sa ingat-ingat. Yung meron bang mama na ano, na kunwari yung kanyang credit card ay na-bloke, na-block siya sa ano, sa machine. Tapos hindi niya daw makuha, tapos wala daw siyang pambili ng ticket na pauwi sa kanya. Kung pwede ko daw bigyan siya ng five euro, ten euros.
Eh, kala ko naman totoo. Nagbigay ako ng five euros, yung pala, ganun pala ano. Hindi mo naman kasi guys maano kasi ang ganda ng suot niya, nakakurbata. Kala mo totoo talagang naano lang yung kanyang credit card. Na-bloke lang doon sa kanya, sa machine. Kaya ingat din po pag ganun, ay mga ano yun, mga modus na nila yon. So yan ang ano, Georges Pompidou Bibliothèque. Kaya ingat po, maraming mga modus-modus po dito sa Paris. Nakikita nyo yung mga ano din. Nakikita nyo rin yung, yung nilalaglag din ng singsing. Tapos sasabihin na sa inyo kunwari. Tapos uh, pag inabot nyo yon, papatubos sa inyo. Yan po yung Bibliothèque Pompidou. <clears throat> Sa taas ay pwede kayong kumain, magkape sa taas. Napakalaki niyan. Dati dyan ako nanonood, kung di na ako mabangga ng bike. Dati dyan ako nanonood ng mga old film ah. At uh, free lang naman yun eh. Sa tambayan ko yan noon, nung bago pa lang ako dito. Kasi nga, naghahanap ako noon ng trabaho. Yung bagong-bago pa lang ako dito sa ano, Paris. Wala akong ginawa noon guys. Maglakad na maglakad. Inaalam ko ang Paris kasi yung ex-husband ko ay hindi niya ako pinapayagan makipagkaibigan sa mga Pilipino noon. Kaya naglalakad ako noon mag-isa. Kaya ayun, may music dito guys, iwas ako. So ayan, maraming nagtitinda rin dyan oh. Ayan, dito yung mga restaurant pa rin, mga bilihan ng mga boutiques. Ayan yung ano, yung kwan, parang bahay ng kwan, di ba guys? <laughs> Ng, uh, ano ba yung ano, ng, yung parang daga, yung inalagaan ng mga bata. Ayan, yan, yan. <laughs> Yung cochon, cochon d'Inde sa French, cochon d'Inde. <laughs> Para, oh, cochon d'Inde ang tawag doon yan. <laughs> Parang ano, ganun. <laughs> Pero papasok ka dyan, pipila ka dyan sa ano. Tapos, um, hindi ko lang matandaan kung may bayad ang pag ano. Pero alam ko walang bayad. Pero kung magpupunta kayo ng bibliothèque, ewan ko kung may bibliothèque pa siya ngayon. Tagal na kasi guys ako hindi nakapasok ulit dyan eh. Basta noon, tambayan ko yun dati na may mga old film dyan dati noon. Eh, busy na tayo ngayon sa ano eh. <laughs> So, nagtatambay lang ako dyan. So, dito na ako. Kasi dadaan ako sa Rambuteau kasi. Andun yung Rambuteau. Kaya Bale, yan yung project ni dating ano eh, President Pompidou. Dating presidente. Ang dami naka ano guys. Maganda naman ang loob. O di ang sa'yo naakyat ka dyan. Puro ano siya, salamin. Puntahan niyo ng mga tourist. Ang daming tourist na pupunta dyan. Ayan, ayan. Ayun, pwede ka doon magkape sa taas. Wala kaya kung hindi ako nakapagdala ng aking ano, ng aking stick guys, para pag ano ko, <laughs> para sa pagbablog. Kaya may magalaw. Magalaw yung aking, tingnan ako ng tamaan. Wala kasi akong trabaho ngayon kasi yung mga workers guys, Friday pa lang ngayon. Pero may upload ko na ito, eh, bukas na siguro. Tingnan ko yung ano. Eh, walang mga workers kaya nakalayas ako. Kasi kulang daw sa materyales. Kaya ano, bukas daw magtatrabaho. Ay, tagawat ako dyan. Ay, may mga halaman dito. Leroy Merlin na pala to. Tingin ng mga murang halaman. May mga tinda dito guys. Ayan, may mga tindang halaman dito. Leroy Merlin. Pokemon, pardon. <laughs> Leroy Merlin. Hindi ko nakitang mayroon pala dong ano, one step. Ayan, oh. Leroy Merlin. Ang gusto kong bilhin ay yung kwan. Ay yung ganyan, oh. Geranium. Ayan, ganyan guys. Gusto kong bilhin. Magkano kaya to? Ah, two ninety lang. Mura. Ayan ang gusto kong bilhin eh. Kasi lalagay ko sa bintana ko guys. two ninety. Mura na pala. Tingnan ko makabili mamaya. Sa Leroy Merlin tayo. Leroy Merlin ng Leal. Tapos may mga basilic dyan, oh. May mint. Ang dami kong mint sa terrace ni Amo. Ulutong, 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 ano. Ayan. Bon appetito. Ayan. Ito lagi ko iniisip yung pangalan niya. Ang pangalan niya pala ay Ar-, Arum. Arum ba yun? Arum. Ito yun. Ito maganda yan sa ano eh. At saka ito, oh, amoy sampagita guys ito. Ang bango nito. Ang ganda ito sa bakod. Mag, nag-ano siya, yung sa gabi, nag-aamoy sampagita siya.
So, andito pa rin ako sa side ng Bibliothèque ng Pompidou. Ingay. So, ayan guys, narito tayo sa harapan ng City Hall ng Paris, Hotel de Ville. Ayan, daming tao. Ayan, nakita niyo yung ano ng Olympics sa ano, harapan ng ano, ng City Hall ng Paris. Yung mga bata naglalaro. Ayan ang B H B. Isang tindahang mamahalin din. Kaya ayan guys. Yan. <laughs> Wala akong stick eh. Kaya hindi ko may ano maayos. Ayan po ang Hotel de Ville ng Paris. Ayan. May dadaan na tao. Ayan. Ganda, di ba? Old one. So dito guys na sinasabi kong street na napakaraming restaurants. Lalo sa gabi. Masyadong raming tao dito sa gabi. Pag araw hindi masyado eh. Sa side na to pala, kabilang side. Yan. So dito yung ano, nasabi ko maraming restaurants itong street na to guys. So, maraming tao nga lang. Kasi lunchtime na eh. Yan a church. Oops. Dito may church. Tapos sa uh, yan. Doon sa unahan pa yung mga restaurants eh. Hindi na ako pupunta. Sasakay na ako sa bus, may iwanan ako. Mahirap din kasi mag-vlog ito guys kasi may, may, may mga music eh. Makaka-capture mama, makaka-capture ko yung music nila. Kaya iwas sa music kasi makaka-copyright tayo. So ayan guys, at uh, sasakay na tayo sa bus. Kasi nagugutom na ako. Gusto ko sa bahay kumain. Maraming restaurant pero mahal. <laughs> Hindi kaya. <laughs> Minsan-minsan lang mag-restaurant pero pag lagi. Ang minimum na budget mo sa restaurant ay thirty euro. Wala pang ano yun. Wala pang wine yun guys. Ayan. Sige na po. Bye-bye.
So yan guys, malapit na ako sa bahay ko. <laughs> Ito yung park ng harapan ng building namin. Mamayang hapon ay punong-puno na dito ng mga bata. Maaga pa kasi. Mamaya marami ng tao dito guys. So ayan guys, at uh, thank you for watching at please subscribe. Like and share and subscribe please. Thank you. <laughs> Dito na ako, malapit na ako sa bahay ko eh. Dito na ako sa ano, harapan ng park. Harapan ng building pala. <laughs> Dito sa park. Ayan. Ayan na. Thank you po. Next time uli, ipapakita ko sa inyo ang mga place na magaganda sa Paris. Basta ako may time, nakakalakwat sa ayan po. So, thank you very much. At uh, shout out kay Brian at saka kay uh,